Ako po si Ron. Gusto kong maibahagi ang aking karanasan. Isang bagay na hindi ko kailanman makakalimutan. Isang kwento tungkol sa mga engkanto. Doon mismo, sa gubat ng Baugo sa Cebu. Noong high school pa ako, doon na ako nakatira sa lumang bahay ng lolo namin. Matagal nang wala si lolo at ang nakatira na doon ay kapatid ng mama ko. Ang kabuhayan nila ay pag-uuling. Habang lumalaki ako, natuto na rin akong sumama sa kanila. Hindi lang para matuto, kundi para kumita rin kahit papaano. Madalas naming puntahan noon ang bundok na tinatawag na Opaw. Araw-araw umaakyat kami doon para magputol ng kahoy at maghanda para gawing uling. Kapag natapos naming ikumpol ang mga kahoy sa tinatawag naming gahong, isang malaking hukay sa lupa, sisindihan namin ito at iiwan muna para bumalik sa bahay at kumuha ng pagkain at gamit. At pagsapit ng gabi, babalik kami para magbantay kasi kapag walang nagbantay, pwedeng masunog ng tuluyan at masayang ang hirap. Isang gabi, kami ng pinsan ko ang nakatokang magbantay. Nasa maliit na kubo kami malapit sa ulingan, umiinom ng tuba para pampalipas oras. Sa gitna ng katahimikan, may narinig kaming kakaibang huni ng ibon at isang boses na parang kambing. Pero iba eh, hindi mo matukoy kung kambing ba talaga o hindi. Sabi ng pinsan ko, "Huwag kang mag-alala, baka yun yung kambing ni mama na nilagay malapit dito." Pinilit kong paniwalaan, pero may kung anong kaba na nagsimulang gumapang sa dibdib ko. Bandang 9:00, nagdasal kami habang nakikinig sa radyo. Pagkatapos, inayos na namin ang tutulugan namin. Tahimik, maliwanag ang buwan. Wala kaming ibang iniisip kundi matapos na lang ang magdamag ng walang aberya. Pero hindi nagtagal, may narinig ulit kami. Sa una, mahina lang. Parang boses ng mga tao na nag-uusap, na kumakanta. Habang tumatagal, palapit ng palapit, nagkatinginan kami ng pinsan ko. Pareho kaming bumangon. Lumabas kami at dahan-dahang lumapit sa pinanggagalingan ng ingay, dahan-dahan, halos pigil ang hininga. At doon, halos manigas kami sa nakita namin. Mga nilalang, mga lalaki at babaeng sobrang gaganda. Parang kumikislap ang mga balat at ang liwanag ng mukha nila ay para bang hindi galing sa mundong ito.
Nakaayos sila na parang may prosesyon, mabagal ang paglakad at lahat sila ay kumakanta. Hindi namin maintindihan ang salita, pero napakaganda ng tunog. Malamig, malambing, pero may hatid na kilabot. Hindi kami makagalaw. Para kaming nakapako sa lupa. Ramdam ko ang malamig na pawis na tumutulo sa likod ko at yung puso ko parang lalabas sa dibdib. Hanggang sa unti-unti silang lumayo. At nang tuluyan ng mangalahati ang boses nila, saka lang kami nakahinga. Tumakbo kami pabalik sa ulingan, pawis na pawis at hindi alam kung ano ang dapat gawin. Sa sobrang takot, humiga na lang kami at pinilit matulog. Kahit mahirap, kahit pakiramdam ko ay pinapanood pa rin kami mula sa dilim. Kinaumagahan, pag-uwi namin, agad naming ikinuwento sa tiyahin ko ang lahat. Pero imbes na magulat, parang alam na niya. Sabi niya, "Basta wala kayong ginagawang masama sa gubat, hindi rin nila kayo gagalawin." Mula noon, hindi na ako pumupunta sa ulingan kapag gabi. Umaga na lang ako umakyat kasi hanggang ngayon, naniniwala ako sa mga nakita ko. Yun lang po. Salamat sa pagkakataon na maibahagi ko ito. Yan po ang kwentong hindi ko malilimutan. Isang paalala na hindi natin lubos na nauunawaan ang lahat ng nilalang na kasama natin sa mundong ito. Minsan, mababait sila, pero mas mabuting mag-ingat pa rin. Kung may kwento ka rin tungkol sa kakaibang karanasan mo, lalo na sa mga lugar na may misteryo, maaari mo ring ipadala sa akin. Message me in Facebook or TikTok Maalikabok na Libro TV.